Samantala, may ilang pamilya na ang maagang bumisita sa Manila South Cemetery. Ayaw kasi nila nga makipagsiksikan sa maraming tao sa araw ng undas. Si Bien Manalo sa detalye live. Bien?
Dayan, isang araw bago ang paggunita ng undas, ilan na sa ating mga kababayan ang bumisita ngayong umaga dito sa Manila South Cemetery para mag-alay ng bulaklak at magtirik ng kandila sa puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Tulad na lamang ni Claire Labuanan na nagmula pa sa kanyang trabaho sa Santa Rosa City, Laguna. Ilang taon nang hindi nabibisita ni Claire ang puntod ng kanyang ina na tatlong dekada nang nakahimlay dito sa Manila South Cemetery. Mas pinili niya ang maagang magpunta para iwas na rin sa dagsa ng mga tao bukas sa mismong araw ng undas.
Kasi ang daming tao, mahirap hanapin yung patay namin. Baka lalo akong maligaw. Wala akong kasama. Mahirap din magsama pag ganito. Hindi ko nakabisado kasi ito, ilang years na ako hindi nakapunta rito. Pero ten years na akong hindi nakapunta.
Handa na ang pamunuan ng Manila South Cemetery sa pagdagsa ng mga bibisita sa undas. Inaasahan kasi nila na mas marami ang dadalaw ngayong taon sa sementeryo kumpara noong nakaraang taon na aabot sa limang daan hanggang walong daang libong individual. May lawak na twenty-five hectares ang Manila South Cemetery at pangalawa sa pinakamalaking pampublikong sementeryo sa buong Metro Manila. May mga nakadeploy ng medical team, ambulansya at mga pulis sa loob at labas ng sementeryo. Meron ding e-trike at wheelchairs para sa mga senior citizen, buntis at mga P W D. Buhay na buhay na rin ang mga nagtitinda ng kandila at bulaklak. Ipinagbabawal naman ang pagdadala ng iba't ibang klase ng armas, matutulis na bagay, flammable materials, malalakas na sound system at mga alagang hayop. Dayan, handang-handa na rin ang Manila Police District. Katunayan, mahigit isang libong pulis ang ide-deploy para matiyak ang seguridad at kaayusan dito sa Manila South Cemetery. At Dayan, paalala na rin sa ating mga kababayan, no, bukas ang Manila South Cemetery mula alas singko ng umaga hanggang alas siyete ng hapon at hindi na rin pahihintulutan ng overnight stay dito sa sementeryo. At yan muna ang pinakahuling update dito sa Manila South Cemetery. Balik sa'yo, Diana.
Maraming salamat, Bien Manalo.